Oh. Nag-declare si Yorme. Last suspended. May sumisigaw, kailangan ng tulong ko. Yung anak
Daddy, sunduin mo na ako!
ko. Yung anak ko. It's time for Super Dad. Wala nang photo booth. Face out na. Tsaka newspaper stand.
What?
Saan ako magpapalit? Doon na lang. Umulan man o bumagyo, o bumaha man sa buong Tondo, pag may sumigaw na magtataho, binatog o nilupak man sa kanto, baha man ito ay lulusungin ko. Wag lang magutom ang mag-iina ko. Ako nga, si Super Yek. Bala kayo dyan.